Ay. <clears throat> Ayan, ginabi na po ako ng uwi. Nakipagchismisan pa po kaya ako dun sa ano, sa kakilala ko dyan sa may labas. Nakipagmaritesan pa muna ako. Pupunta lang naman ako sa bahay ni kuya namin. Tapos may dala akong tinapay. Ayan. Binili ko to sa Atlantic Bakery. Wala na yung mga palay. Naga, naan na. <clears throat> Tapos, ano pa, sisipunin pa yata ako. Kasi ano yung lalamunan ko eh. Hmm, nangangamoy isdang prito. Hmm. Dito, papunta naman, itong bahay na to, papunta naman to kay kuya kong isa. Dito, tandaan na to. Papunta to kay kuya namin na isa. Ayun, yun lamang po mga kaibigan. Natapos na po. Bye.